Papagas tayo ngayon mga tol. Malamig, nag-i-snow. Grabeng lamig. Ay. Kailangan natin magpagas, wala tayong gas. Dahan-dahan lang tayo ngayon mga tol at madulas yung daan. Kaya konting ingat lang. Malakas yung snow ngayon. Mahirap nga lang dito pag snow. Ang hirap paglinis ng sasakyan. Pagising mo sa umaga, maglilinis. Pagkatapos ng trabaho, maglilinis. Mas maganda pag, pag summer. Tulad nito, napakaputik. Tapos madulas pa yung kalsada. Kaya kailangan talaga doble ingat.
Malapit na tayong uwing Pilipinas mga tol. Baka hindi na tayo ma-renew. Pahigpit na ng pahigpit ang Canada. Nagbabawas na sila ng tao. Kaya ilang buwan na lang tayo dito. Sana makahanap pa tayo ng employer sa ibang bansa naman. Kaya babalik tayo ng Saudi. Doon din naman tayo nanggaling sa Saudi, doon din tayo babalik. Mahirap kasi ang buhay sa Pilipinas. Maliit yung sahod, mahal yung bilihin. Kaya kailangan abroad uli. Saka na tayo magpo-for good pag madami na tayong ipon. Ngayon wala pa masyado mga tol eh. Ayan, dito na tayo mga tol, magpapagas na tayo. Dito sa Canada mga tol, walang gasoline boy. Bahala ka na kung anong gagawin mo. Pero madali lang naman mga tol. Ang ipapagas natin ngayon mga tol, thirty lang. Mga apat na araw na din yun mga tol bago maubos.
Ubos na naman ang laman ng credit card natin mga tol. Kunti na lang ang laman. Tapos na tayo magpagas. Pauwi na tayo mga tol. Medyo malapit lang naman yung bahay namin dyan. Sige mga tol, nandito na ako sa bahay. Salamat nga pala sa mga lahat ng sumubaybay. God bless mga tol.